Kalabasa ko. Kakatuwa. Thank you, Lord. <laughs> Ayan ang mga tanim ko. Nagsisibulan silang lahat. Kawayan ko. Kakatuwa. Ayan ang dwarf nyug. Ayan, tingnan natin ang daming damo. Ayan ang saging. Kakatuwa. Oh. <laughs> Pa, ang ganda ng kalabasa. Tapos may sumibol naman ulit dito. Ayan, madaming saging. Kakatuwa.
Nasaan na yung matunda ni Nila? Wala dito?
Ayun oh, matanda na nga eh.
Asaan?
Ay, sa dulo. May kawayan. Ayun oh.
Dito mo na yun?
Ayan ang saging ni Nila. Sa sunod na punta yata na, pwede na ma-harvest yan. Ayan. Nakatuwa. Ito yung sangig ko. Ayan ang sangig. Ayan. Tapos yung isa. Ayan. Naano ng damo. Ayan. Ayan ang sangig. Sana dumami at hindi kainin ng insekto. Kakatuwa yung kalabasa ko. Dalawang bunga kong nakita. Bali tatlo na to. Kasama nung malaki. Ayan. Kasama nung malaki. Sana ba? Ayan. Kasama yung malaki. Ayan. Tapos andun sa kabila ang bakod ang isang tubo na katulad nito. Bali tatlo sila. Yun ang malaki. Ay, kakatuwa.
Ayan, nadamuhan na. Ginhawa na yung mga tanim. Hindi pa lahat ito, madaming damo pa. Dami kong gabi, parang gusto ko nang tanggalin itong gabi. Uy, namumulaklak siya oh. Yung gabi namulaklak. Yan. Kunin ko to, gulayin. Yan, ang dami kong tanim na gabi sa kabila. Yan ang kawayan. May sumisibol na naman. Oo, kakatuwa. Gilas oh, kinainan ng kambing. Ito na lang, sumibol naman kahit papaano. Sayang pero no choice. Nangyari na. Tapos yan. Balanghoy after na ilang ano yan? Ma-harvest ko na yan. Ito yung luya. Dami yung luya tinanim dito. Hanggang sa baba. Kawayan. Yan, bunga. Ayan, ang siniguelas. Kinain ng kambing dito sa harapan ng bahay namin. Ayan. Tapos ayan ang sili.
Ano, cut pa tayo damit?
Oo.
O doon na sa baba? Sa baba na kasi
Sa baba na na. Ayan. Pausok.